Yan, hiwas up mga katatay. So saing muna ako. Tapos magluluto na naman ako dito sa bukid. Dito na naman kami ngayon sa bukid mga katatay. So ito ang tubig ko. Ito yung aking saingan. So iba talaga pag buhay mahirap ka mga katatay. So kailangan mo magtiyaga. Pag wala kang tiyaga, hindi ka makatagal dito. Ano? So ayan. Pag tubig, hugasan natin. Hugasan ko na ito kanina mga katatay. Pangalawang hugas ko na ito ng aking ano. Ayan. So final water tayo. Tubig natin. Ayan. Bitin pa. Ayan. Salamat nga pala at shout out sa mga bagong subscriber natin dito sa Katatay ng Mindoro sa ating YouTube. Salamat po sa mga nanonood at patuloy nyo pa rin sinusuportahan ang aking channel. Sana dumami pa po kayo at marami pong mag-share nitong aking video. Salamat po sa mga makakaintindi sa mga tulad namin. Okay, so kami po ay yung mga dakilang magsasaka ng sibuyas dito sa Occidental Mindoro. So magluluto muna ako dahil nagpapatubig guys ang aking mga kasama ng sibuyas. So ayan. Sasalang muna natin to mga katatay. So hindi ko yung takip. Basa lang natin. So medyo malinis naman tong kaldero. Nilinisan natin ni nanay. Ayan o, puti naman. Okay. So yun lang mga katatay. Medyo mahirap yung kaldero pag naglinis doon sa lutuan. Talagang mapapasubo ang paglinis. So itong kaserola ko, nilinisan ko dahil niluto ko yung manok pagkatapos ng sinaing ko. So ang next ko naman iluluto, ang menu natin ngayon ay magtitinola tayo. No? Ayan. Hugasan ko muna yung kaserola habang niluluto ko yung sinaing. Ang ipiprepare ko naman ay ang pantinola ng manok. So ayan mga katatay. So ito yung manok na binili ko kanina. So ito na na-video. So may paminta. Ayan, may paminta tayo. May paminta. Tapos ito paminta. Tapos ito siling green. Papaya ba? Magkuha pa ako ng papaya. Ito, 12 cubes. Tapos kalahating kilong manok. Worth 150 lang pala itong manok na to. So natadtad na rin siya. Hugasan ko na lang. Ayan.
So, apat lang naman kami dito, mga katatay. Kasya-kasya na sa amin itong kalahating kilo na ito mahigit. Worth 150 pesos na manok. Okay. Tapon na natin sa malayo. So, ayan. Isang hugas pa, mga katatay. So, tapos, hugasan natin yan. Medyo na. Ayan. Mamaya, mga katatay. So, ito ay isasalkop sa natin. So, dahil wala pa naman. So, dahil nagluluto pa ako ng tawag nito, ng sinaing. So, lagay ko muna siya dito sa kaserola. Isasabit kasi pag ano ay tirahin ng aso to. Tabi tayo dito. Okay. Ayan. So, ito yung aming, wait lang. So, dito natin. Ayan. So, sorry mga katatay, wala tayong videographer. Ito yung ating sinaing. Ayan o, sinaing natin. Medyo malakas ang hangin dito ngayon sa bukid, mga katatay. So, dadagdagan natin ng gatong to. Baka maghilaw yung ating sinaing. Tapos matindi na rin ang init ngayon. Dito lang kami, oh. Ayan, oh. Ayan. Tapos yun. So, ganito yung buhay ng farmer, mga katatay. So, kung mapapansin nyo kanina, talaga nakabalot ako. Kasi sobrang init. Sobrang matindi ang init sa bukid. Kung ipapakita ko yung mga kasama ko, mga katatay, kasi ito yung sibuyasan ko. Yun sila. Yun o. Papatubig sila. Sobrang init, mga katatay, kapag mataas yung blood pressure mo, mahirap magpainit na magpainit. Ako nga, nahihilo ako eh. Sobrang init talaga. So, ayan, dito muna ako ang naka-assign ngayon para sa pagluluto. Okay, so ito. Ito siya. So, ang kulang ko na lang is may talong ako dito, tapos may sibuyas akong kinuha dun sa aking sibuyasan habang naglilinis ako kanina. So, natanggal siya. So, ang gagawin ko na lang, ihahalo ko na siya sa aking lulutuing tinolang manok. Ayan. So, ngayon mga katatay, kukuha muna ako ng papaya.
Okay. Wait lang mga katatay ha. So ayan mga katatay. Hinintay ko muna maluto itong sinaing ko bago ako alis. Lakas na rin ng hangin kasi dito ngayon. Ayan, ang lakas ng apoy ko. At syempre mga katatay, i-make sure natin yung maputing kaldero kanina umitim na kasi wala naman tayong pansala. So kawawa naman yung tagalinis natin dito. At ang gagawin ko dito ay hintay ko muna maluto to saka pupunta doon para kukuha ng papaya sangkap sa aking gagawin tinolang manok. So ayan mga katatay, sobrang init na. So off ko muna mga katatay. So ayan mga katatay. So dahil hindi pa luto yung sinaing ko, linisan ko muna itong sibuyas ko. So, ayan. Tanggalin ko lang itong mga masarap kasi itong bagong harvest ng sibuyas mga katatay. Lalo ayan o. Tawag dito, fresh from the farm ko. So ayan. Tanggalin natin itong pinaka first ko niya, stock. Ayan. Tapos tanggalin natin to. Ito na lang. Ano, pansin niyo. Tapos ito pa. Linisin natin ito. Bilog sana ito eh. No? Tanggalin din natin itong first ko niya. So mamaya. Ayan. Aking bulok madumi. Hugasan natin mga katatay. So ngayon, tanggalin natin itong first stock. Yan na siya. Hugasan natin. So ayan. Mga katatay, hugasan natin. Ito na siya. Galing na. Simple mga katatay. Fresh from the farm. Okay. So ito na siya mga kasama niya mamaya. Ito pa yung mga panghalo natin mga katatay. Oh. May talong tayo na fresh din. Oh, from the farm. Fresh from the farm. Yan. So yan, paluto na ang aking sinaing mga katatay. Tignan ko muna. Oh, init. Yan. Tignan nyo mga katatay. Ayan o, paluto na sinaing ko. Oh. Oh, init.
Alanganin. Ito, mga katatay. So, ayan. Kumukulo pa. Medyo tabingi. Ayusin natin. Ayan. Huwag mo na masyadong gatungan. Kasi baka mabibigla. Dandahan lang. Ayan. So ayan, thank you mga tatay sa mga bagong followers natin at sa nagsishare nitong ating big video. So andito tayo sa bukid ngayon. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa atin as a farmer. Ayan, kukuha muna tayo ng papaya, mga tatay. Walang papaya. Ayan, isang piraso. Maliit lang. Ito yung sibuyas na napatubigan namin, mga katatay. Ayan sila. So, dun. Pupunta tayo dun. Ano? Sibuyas ng papaya rather. So, yan, mga katatay, dito tayo. Kuha tayo ng papaya, yan o. So, sungkitin natin. Medyo mahirapan. Ito. Maliit man. Nahulog pa isa. Maliit yung ating nakuha. Ito. Ito lang. Ito ano? Walang papaya. Ayan. Sapat na ito, mga katatay. Let's go. Babalat na natin ito. So yun, mga katatay. Ito na yung papaya. So ito na. Dalawang kinuha ko. So babalatan muna natin. So ito. Maganda-ganda. Then pag nabalatan natin to, check na natin kung ano yung sangkutsa natin. Ayan. Ito lang, mga katatay. Mas basic lang. Smooth lang. Pagbalat to. Smooth. Ayan.
Smooth na smooth lang, mga katatay. Smooth lang. Smooth lang. Ito pa oh. Magulang ito, isa na to. Magulang na siya mga katatay. Pero ayan, sarap pa rin to. Madami. Sabaw na natin ng konti. Tapos buhayin natin na maayos. Sariwa man to mga katatay. Lagay natin yung mga green green, makati ito eh. Kaya yung mga green green, tanggalin yan mga katatay. Kasi makati yan. Yan. Pag wala na, pag okay na, so hugasan natin tubig. Ito, hugasan natin. Tapos bibitakin natin. Lilinisan kasi natin ito eh. Yan o. Bibitakin natin to. Ito, daming kon. Yan. Bibitakin natin yan. Isa wala masyadong kon. So ganyan lang yan mga katatay. Bibitakin lang natin. Tapos pagbitak, lilinisin. Ito. Gamit ito mga katatay. Gamit ng kutsara. Linisin natin to. Itong mga makati ito eh. Loob niya.
Okay. Nalinis natin yan. Pero bago natin gawin yan, igisa muna natin yung manok. So yan mga katatay, iluluto muna natin yung manok. Ito, isalkotsa natin. Ayan. Pagkatapos natin masalkotsa to, ayan mga katatay, salkotsa muna natin to. Kailangan lang nito ay asin. Tsaka makuha natin. Ilagay natin yung mga panghalo. Ayan o. Lagyan natin ng paminta. Paminta durog. Okay. So, lagyan natin. Tsaka, ito ating sibuyas, tirahin na natin to. Ito. Ito nyo mga katatay. Ayan. Para bumango na siya kaagad. Sama ko na salkotsa natin. Sama natin itong ayan. Tapos ito malaki. Ito. Sama natin ito. Ayan. Sarap to. Mas the more, the merrier to. Tapos asin. Tsaka konting vetsin. Konting vetsin natin na. Pwede na yan. Ayan. Asin natin. Ay, konting asin. Konting lang. Sige yan. Konti lang asin natin. Sige, okay lang. Ayan na. Yun mga katatay, so pagpatuloy naman natin tong paghiwa at paglinis ko ng papaya. Ayan. So ito ko na sa tubig na ito. Iigib na lang ako ng panibagong pangsabaw. So yan, one.
So, mga katatay, dito na siya sa kwan. Gawin natin ito. Gayatin natin to. Yan. Gayatin natin. Yan. O, diba? Yan, lakihan natin, mga katatay. Tinola naman ito eh. So, pagkatapos, mga katatay, so, hugasan natin. Kukunin natin dyan. So, kukunin natin. Tapos magigib na lang ulit tayo. Magigib na lang ako ng panibago. Mausok. Para may pansabaw tayo mamaya. Yun. So, ito na siya, mga katatay. So, pipe. Dito lang muna. Tapos yung tubig na to, tapon natin. Palitan natin to. Okay. Dito na ako, mga katatay. Ayan, so mga katatay, dahil mainit, ito na, nagigib na ako ng bagong tubig. Tapos bubuksan natin yung sinikot sa manok.
Tignan nyo. Uy. Tignan nyo mga katatay. O, diba? Sarap. Sulkot sa natin. Bango na. Bango. Ayan. So, pasensya na mga tatay, wala tayong videographer eh. So, yan, sarap. Bango. So, yan, pag nasalkot na natin. So, mag-add tayo ng tubig. Okay. So, dahil tubig ang kailangan ko, lagay ko muna dito. Yan. So, hugasan natin ito. Sabaw. Yun. Yun. Kunti lang. Yan. Ano yan. The best na yan sabaw na yan. Okay. And then, takpan natin mga katatay. Tapos pakuluin na natin. Okay. So, ayan mga katatay. Ilagay ko muna tong aking Knorr Magic Sarap sa tinulang manok para mas add-on ng lasa. Okay. So, isang piraso lang ito mga katatay para mas lalong lumasa yung ating tinulang manok. Okay. Dahil nung nakaraan, yan, wala tayo nilagay. Yan, hintayin na natin maluto yan. Kumulo. Pag kumulo na yan, lagyan na natin yung papaya. So, ayan mga katatay, kumulo na siya. Ilahok na natin ang papaya sa ating tinola. No? Ayan, ito na siya. Oops. Yun. The best. O, diba? Yan. Sige. Takpan na natin ulit. Hayaan natin kumulo. So, ayan mga katatay, pagkatapos natin nung nilagay natin yung papaya, so, gagawin naman natin ay titignan natin kung akma yung niya. Ayan o. So, oh, init. Yan o, kumukulo-kulo na. Okay. Grabe. Kayang-kaya naman mga katatay. Ayun na, you know, the best. Kumukulo na siya. Ayan. So, ito yung ating sandok. Titignan natin.
Sarap. Wala pang timpla yan, mga katatay. Yung salkutsa pa lang kanina. Pero wari ko, eh, masarap. So, takipan muna natin. So, ayan, mga katatay. So ngayon, mga katatay, add lang tayo ng konting Ajinomoto. Ayaw ko sana maglagay dito eh. Tsaka dagdag tayo ng rock salt. Ano, rock salt. Okay, so madali naman matunaw pag rock salt ang ginamit natin, mga katatay. Tingnan natin kung anong sabor kasi may Knorr tayo nilagay dito kanina. First, okay. So, titikman muna natin. Yun o. Lasap na lasap mo yung lasa ng kwan, Knorr at saka yung sibuyas. Complement. Sarap. Complement siya. Okay. Higain na natin hanggang sa lumambot. Mga katatay, ilahok na natin tong sili at ilang talong natin. So ayan, ito na. Lambot na oh. So ayan. So, okay na. Ayan, titikman natin, mga katatay. Ayan oh. Tingnan nyo. Yun. The best, oh, di ba? Sulit. The best, mga katatay. Sobrang sulit. Yan. Tawagin natin sila. Tara! Kain na, kain na!